Ayan, ganda nga po po sa inyo mga idol. Ito po yung bagong ano ko, bagong salang ko po na pagbibreed. Ayan. Ito po ay inahin na ano, medyo matangkad-tangkad po mga idol. Ayan. Tsaka isang gold po ba yan o abuhin. Ayan mga idol. Ang lalaki po mga idol ng breeders ko po ay seven times na po yan mga idol. Ayan. Tsaka yung babae, may lahi po yan sa ano, sa farm mga idol. Ayan. Magaling pong pumalo yung lalaki mga idol. Tsaka itong babae mga idol. Kasi dati mga idol, meron akong malahi niyan mga idol. Medyo nawala <laughs> mga idol, kaya nadismaya ako kung paano ano eh. Kapag palahi ako dati kaso hindi na ano, hindi alam kung saan napunta. Ayan. Kaya ngayon nagpalahi ulit. Tapos tingin ko makapagpalabas. Ayan, magagandang klase naman yung mga aking mga manok mga idol. Ayan. Tsaka yung lalaki mga idol, hiram ko lang yan mga idol. Ayan. Sa kuya ko yan mga idol. Ayan. Ayan ang mga idol. Malaking manok din yan mga idol. Yung breeders ko na lalaki tsaka babae mga idol. Ayan. Mga hiram lang ano, mga idol, tsaka bigay sa akin mga idol. Sinasabi na ng pumpkin mga idol yata. Itong babae mga idol. Ayan. Ito din yatang lalaki mga idol. Galing din yatang farm yan mga idol. Ayan. Seven times yan mga idol. Ayan, binigyan ko sila ng ano yan mga idol. Bago ko sila sinalang yan mga idol, binigyan ko sila ng vitamins. Tapos pinaliguan ko sila yan mga idol. Tsaka pagkatapos mga idol, mga ilang araw, binigyan ko sila ng calcium mga idol. Ayan. Silang dalawa mga idol. Ayan. Pero mag-update ako mga idol kung ilan na itlog na lang mga idol. Ayan. Ayan mga idol. Laki rin yung mga idol, seven times na yan mga idol. Sana maganda ang produce nila ng itlog mga idol. Ayan. Na, nakapag-produce din sana ako ng itlog dati ito mga idol eh. Kaso namamatay lang mga idol. Hindi pa kasi ako masyadong bihasa sa ano eh, pag-aalaga ng manok mga idol. Ayan. Sana masuportahan niyo ako mga idol at saka matulungan niyo ako mga idol kung paano magparami ng manok at magpalaki. Ayan. Maraming salamat mga idol. Ayan. Thank you for watching mga idol. Salamat sa aking panonood mga idol sa aking mga video mga idol. Ayan. Huwag niyo kakalimutan mga idol, pakipindot ang like button mga idol, tsaka papindutin na ng subscribe mga idol. Ayan. Maraming salamat idol. Love you all. God bless.